Namin, alam mo, ano yung mga tao, nakaganon, nakatingin sa amin. Siyempre, ano, hawak ako ni Kalbo.
Ano sabi ni Kalbo?
Hawak ako ni Kalbo. Dito kami, hawak ka sa akin. Tapos ay hawak kami. Eh, ang
Ngayon lang din ba siya nakapunta doon?
Oo.
Andun yung ate niya.
Oo.
Ano sabi ng ate niya?
Andun yung buong kapatid niya, yung isa lang hindi yung panganay.
Ano sabi nila?
Bawal di ba magsundo? Kaya, ang Oh, kaya kami, Nagkontak lang kami.
Oo, wag na sundo. Oo. Kayo na lang pumunta.
Asa dito tayo?
Oo.
Kasi Unang pintong pinuntahan namin, mali pala.
Wag na sundo-sundo.
Tapos ito na kami sa tindahan. Saan po yun yung may lamay dito? Ay, doon, doon pa. Tapos punta kami doon pag ano may pasok pa.
Yun nga yan. Ano ba, si Sir Jobs? Doon nakatira yun eh. Kaya alam ko yung lugar na yun.
Nagano kasi. Tapos ano pala yung papa niya? Batang Laude. Yung nag-ano ano, Black Nazarene.
Ah.
Ayun, ando ano, andun yung ano.
Ang daming tao, no?
Hindi, mamaya pang gabi.
Ah, Laude pala yun. Nag-ano yun, ano yun?
Pinitensya.
Pipinitensya yun. Sa mga Quiapo yun.
Sabi ko, alam mo ba, papa mo, Batang Laude. Hindi niya kasi alam eh. Sabi niya, oh, tapos, sabi ko, alam ko pag ganun kasi ano eh, marami kang kasalanan, parang inaano mo. Parang
Ano, tinutubos niya lahat ng mga kasalanan niya.
Sabi niya, hindi gano'n. Dapat, kung meron kang kasalanan, gawin mo na ibang way, huwag nang gano'n.
Ginano ni
Oo, kaya hindi na, ano
Buti hindi niya sinabi. Hindi niyo ba alam kung anong ginawa niya sa akin?
Alam mo ba, bago kami umalis, ayaw pa niya kausapin yung magpapaalam ba ako. O, tayo, alis na ako. Ayaw niya. Sabi ko, "Be, kausapin mo." Hindi pa ganun.
Siyempre, galit. Kupal ka pala eh. Siyempre, kanya-kanya ng estilo ng tao yan.
Nasa, kinausap naman niya, sabi niya, alis na ako.
Walang asawa?
Hiwalay din. Pero parang walang anak.
Ah, wala nang anak. Ah, siya lang talaga.
Sila lang yung anak.
Ah, sila lang yung anak talaga. Eh, sino yung tinitira nila doon? Sino yung tinitira ng tatay niya doon?
Kapamilya.
Nangungupahan?
Hindi, pamilya niya. Pamilya nung tatay. Parang ano, kamag-anak. Mga kapatid din niya.
Ah, mga kapatid niya yun.
Oo, nakita ko dun yung kapatid nila. Apat pala sila. Tatlong lalaki, tapos isang babae. Isang babae na una namatay na. So, tatlo na lang sila. Tapos, ayan, siya yung pangalawa namatay. Di dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Ay, lima pala.
Nakita niya.
Oo, lima. Ha?
Nakita niya si Tim.
Oo. Ano ba, yung mga ano doon, mga kapatid doon, giningitian siya. Ganyan, ganyan. Kasi nga, alam nga nila, si Tim na nakapagtapos.
Ah.
Ganun pala ni Ate Erica. Sabi ni Ate Erica, ay sabi nila, ito yung bunso namin. At sabi, ah, yan ba yung ano, yung Tim na nakapagtapos, yung nakagraduate? Sabi niya, oo.
Grabe.
Dapat kabatch siya din si Kiko, yung kapatid niya.
Yung bakla. Andun yung bakla.
Hindi tinapos. Andun yung bakla. Hindi tinapos kasi sayang yun.
Ano ba siya?
Ano, babae pa?
Babae pa rin. Hindi ko alam.